Ito magano?
Sandali ah, mamaya sabay na tayo.
Kawan sa akin.
Akin na ako lang yan din.
Hay! Nelson! Sa akin yung ano, kuya.
Magandang hapon po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Marissa. Kasi ngayon po ay forty days ni Tatay Junior, yung asawa po ni Nanay Marissa. Kaya yan po sila paakyat. May dadalang mga lutuin po nila mamaya. Ang tarik ng daan paakyat. Kahit nga sila ay sanay na rito ay hinihingal din. Yan sila.
Ah, nagtaka ako mabigat.
Ito ay behind the scene lang po.
Mabigat din pala itong bag ko.
Abangan niyo po sa channel ni Madam Lorry yung buong video po dito sa forty days kay Tatay Junior. Yan sila paakyat.
Siyempre, kumusta din si
Ito yung aso ni Nanay Marissa na si Maskara ang pangalan.
Sa ganun pa man. Intindihin ng bayan.
Yan.
May edad na.
Yan si Cha.
Pagsabihan na lang natin.
Sanay, sanay na sanay umakyat sa
Kuya, bili ka na ng pansit.
No, tayo yung nakakaunawa.
kabundukan pero hinihingal din.
Unawain na lang po natin.
Yan.
Bili mo na yung pansit, kuya.
Habaan yung pasensya at pagmamahal.
Saan?
Para wala na akong dalhin.
Nandito tayo para sa dulo ng walang hanggan para kay Tatay Junior.
Grabe. Barbie.
Kumain kasi ng adobo ng manok.
Ano yan, Barbie?
Manok po at saka spaghetti po. Lulutuhin ko doon kay Nanay Marissa.
Yan.
Ay.
Yan si Madam, di na makaakyat. Yan. At ito naman si Melvin, anak ni at anak ni Barbie.
Ito yung bag ko. Ang daming, ang daming dala.
Tarik!
Ito mabigat to. Ang daming kong kargamento.
Pahinga muna kasi sobrang tarik.
Napagod ka? Hindi. Kala ko napagod si Melvin.
Bilisan mo. Maskara.
Hindi dapat lang kumaywang na.
Kaya ang tabako, kape, pera. Ang nabibigyan natin sila.
Oh, shoot. Ate, apa yun?
Ang dami niyong bulaklak ng ano nila, oh, avocado.
Ganyan din sa amin.
Sa inyo rin ay?
Hmm. Pero ano na siya, ganito na yun.
Ah, malaki na. Yan. Nandito pala si Nanay Lina.
Ay, water.
Ah, naghugas kayo. Walang damit, nagbihis kayo? Ng truso dyan sa loob ng bahay nyo, ah.
Yan.
Ah, paggabi na.
Ito yung mga lulutuin nila mamaya.
Oo.
Spaghetti, mga manok,
Yung bagong gupit kayo, ah.
Sarap ng bigat to.
Bagong gupit?
grocery, at ano to, pangsahog sa pansit.
Opo, buti naman nandito si Nanay Elena kasi dinaanan po namin siya noon na.
Mga huyaman.
Ah, mama nga ya ku kaya ko.
Doon ka lang.
Eh kunti lang na no ba to ay pa.
Ano ka, ka lang. Nangon kun hinat.
Ito may dala rin kaming bigas. Uh,
Lamisa, lamisa. Palabas mo kay Mikey.
Ano niya, magbibigay daw sa mga kabayan.
Makabal ko.
Pero hindi niya naabutan.
Bakit ko bulibay di ko ampun.
Kaya
Ay nga, taalhin.
nasira.
Cha, Cha, may bigay pala ako sa iyo mamayang gabi.
Tama ka na ba matu?
Ano?
Secret.
Hmm?
Meron nga.
Sana all my secret.
Yung paborito mo.
Dahil siyempre naabutan ng
Basta paborito yung dalawa.
<laughs> Luway, nakalike ka.
init. No, kaya ganyan siya.
Sabi mo kay Cha lang.
Siguro kung mga kabayan, mas
Dalawa kayo siyempre.
Tag-isa kami din, kuya.
marami pa dito yung bunga na
Isang ano yun, mahaba yun eh.
Aday! <laughs>
kaya hindi na naabutan ni Tatay Junior.
Iba, nakalike ba? Ano yun, kuya?
Meron.
Mahabang?
Yan na daw yun, itusok daw yun eh.
Ay, pinutol nila. Kasi sabi ko delikado.
Iba na yan, kuya.
Bulong.
Kailangan putulin nila.
Mga kang bulong.
Meron nga mamaya.
Mamaya ay
Mamaya pag-uwi.
Hmm. Mamaya na lang, kuya.
bumagyo na naman at mabuwan, pupunta dyan
Pag sinabi mo na yun, kuya.
Meron yan.
sa bahay ni
Naalian niyo ba niya sige
May makuha mata.
sabi ko, putulin. Kaya ito yun. Kaya meron silang kahoy dyan sa
Ya ba ya ba nakikata.
Buti nandito si Nanay Lina.
Na ba pinanap ko ko.
Mga ka.
So,
Mga.
<laughs>
Sarap yung dahon kinuha namin.
Ganyan dahon.
Kasi wala po kami pagkainan. Walang plato dito. Ito po talaga yung special na plato namin.
Ayan si Cha.
Aray ko. Si. Kaya yung kanya sabi. Ay!
Walang tubig, so mag-igib muna kami sa baba para may magamit sila sa pagluluto nila.
Umulan dito?
Kasi walang tubig.
Wala yung tubig eh. May pan. May pamakay ka, diba?
Ito yung naigib nila kanina.
Iniwan mo? Yung maragol na, doon sa taas. Isang yung blue. Para marami. Yung isa doon. Kasi konti lang yan. Ayan. Pag kulang, kuha na lang po.